So, ayan guys, nilaga natin yung maskara ng pork. Ayan. Gagawin natin yung sisig ha. Malambot na yan. So, ayan guys, ito na yung pinakuluan kong maskara ng baboy. Nakita niyo naman. Pero gagawin natin siyang sisig. Pinakuluan ko siya para lumambot. Ayan. Bahagya, huwag masyadong ano ha. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kalambot. Ayan. Ayan o, diba? Nagmamat na siya. Then, pagkatapos nito, set aside muna natin. Mas maganda kasi kung ilalagay nyo muna siya sa ref. Pero, pabahawin nyo muna bago nyo ilagay sa ref. Ayan. Ayan siya. Nasa 1 kilo yan. Ayan, meron pa siya mga ano. Tatanggalin ko yan. Yung balahibo na yan, tatanggalin ko. So, ayan guys, ha, ilalagay ko muna to sa ref pagka bahaw nito, pagka ano niya, lamig. Para i-overnight ko muna siyang ilalagay sa ref. Then, kinabukasan, ayan, para maganda yung pagkakaihaw, tsaka yung pagkaka-slice na rin niya.
So, ayan na nga guys, nakuha na natin sa ref. Then, ayan yung itsura niyan. Hiniwa-hiwa muna natin siya. Ayan. So guys ha, pag gagawa kayo gamit ang mascara yung pisngi ng baboy, hihiwain nyo muna siya bago nyo siya iihaw. Then, ayan. At, paano ba mag-ihaw? Siyempre, pag nag-ihaw ka at alam mo namang tostado na ng bahagya, yan, pwede mo nang hanguin. So, both side, alam nyo na yan. Kung paano mag-ihaw, ganun po ha. Medyo crunchy ng konti. Then, ayan mga guys ha, mga lalabs ko. Ayan, sa pagluluto ha, medyo ano lang sa baga. Gamit ko nga pala is yung blower. Ayan, yung ginamit ko, blower yung ginamit ko sa pang-ihaw. Ina-adjust-adjust ko lang yan. Para hindi siya masyadong masunog. Ayan, ina-adjust ko lang siya. So, ayun guys, o biglang lumakas dahil inopen ko yan. Mahina lang naman yung pagkaka-open. Then mamaya, papatayin ko na uli yan. So, ayan na nga guys. Nasa sa inyo ha, ang pag-iihaw. Nasa sa inyo kung alam nyo na kung luto na. Ayan, pwede nyo na hanguin.
Then, ayan na nga mga guys. Ayan. Medyo tostado na siya. Ilalagay na natin siya sa lagayan. Then, in-next na natin dyan yung mga natira. Ayan, ihawin na natin lahat para matapos na at maipakita ko sa inyo kung paano siya timplahan. So, abangan na lang ninyo guys ha. Ayan. So, ayan na nga. Naluto na natin lahat, naihaw na. Ayan, i-slice lang natin siya. Hiwain lang natin. Ayan, depende yan sa hiwa ninyo kung gaano kalaki ha. Pero mas maganda kung maliliit at pino, magandang gawing sisig. Ganun yung pagkakahiwa niyan. Ayan na nga at nahiwa na lahat. Nag-prepare tayo dyan ng dalawang siling pula. Then, naghiwa ng sibuyas na pinino siya, slice. Then, ganun din yung luya. Ayan. Sama-samahin lang lahat yan. Ihalo lang lahat ng mga ingredients.
Pati sili, ayan, lalagyan ng sili. Then next, lalagyan na rin siya ng toyo, ayan. Nasa sa inyo rin yan, timplahan na lang ninyo nang naayon sa panimpla ninyo. Yan, naglagay rin tayo dyan ng asin. Hindi rin dyan mawawala ang paminta, syempre. Kasama din dyan. Lalagyan din natin siya ng suka. Then, kalamansi. Mas marami kalamansi, mas masarap. Then, nasa sa inyo kung ano gusto nyo ilalagay. Kung Magic Sarap o Ajinomoto, ayan. Then, ayan mga lalabs, hindi rin pahuhuli. Syempre, kalamansi. The more na maraming kalamansi, mas masarap. So, ayan. Sana nagustuhan nyo yung aking recipe. Ayan, sana mai-apply nyo rin sa inyo. Ganyan po yung paggawa ng sisig na Tagalog.